Oh, sheesh! Tingnan nyo naman yung view na yan. Sa paa lang, oh. Isa lang. <laughs> Lechon muna. Init eh. Putik, parang ka nasa New Zealand. Antipolo. And we are back with another video. So nandito na naman tayo sa A D V one fifty series natin. At papunta kami ngayon ng Antipolo. Magta-try lang kami ng coffee. And if meron tayong mahanap na tutulugan, baka mag-overnight na rin kami. So ngayon nandito na tayo sa EDSA. At kasama ko nga pala ang aking O B R. Medyo pasensya na kung magulo yung ano natin, yung cockpit natin ngayon kasi yung cellphone holder natin hindi naka three sixty, so parang ang lapit niya sa akin. Tapos doon ko lang din kinapit yung three sixty natin. Mali pa nga yung pagkaka-install ko sa three sixty camera eh, kasi nasa handlebar siya. So bawat turn ko, nagta-turn din siya. So dapat pala medyo steady lang, no? O ganun lang talaga yung option sa mga scooter. Hindi ko rin kasi alam. So maganda-ganda yung panahon natin ngayon, no? Actually sobrang tagal namin na naghahanap ng pupuntahan. Yung medyo may falls, mura lang accommodation. Tapos kung meron yung mga tent lang or cabin na mura. Actually, kung meron kayong marerecommend, please comment down below. Kasi sobrang tagal namin nag-research. Hanggat kaninang morning paalis na kami, wala pa rin nangyayari. So ang winaze muna namin, Ahon Coffee or Ahon Coffee ata sa may Antipolo. So siguro ano lang, quick breakfast lang. Tapos doon magde-decide kami kung saan magla-lunch, ganon. So hindi talaga namin alam kung saan kami pupunta dito sa Antipolo. Sobrang daming lumalabas, hindi kami makapili. So nandito na tayo sa White Plains. Same lang naman ang dinaanan namin nung pumunta kami ng Kaulayaw Coffee. Pero hoping na today mas makakalayo kami kasi A D V one fifty na lang ang gamit namin, mas komportable at meron kaming storage. O, hi ka muna. Itaas natin ng konti para meron tayong view habang hindi pa talamak ang kotse. Ay, ganito pala kapag adventure, no? Hindi, hindi mahulog yan. <laughs> We are going to Antipolo! Gagawa kami ng pangalawang baby! Ah. <laughs> So since wala masyadong ingay yung tambucho natin ngayon, parang medyo feeling ko na kailangan natin yung three sixty camera para lang ano, may palitan ng view, para may dating yung video. So shoutout nga pala kay kuya na kay kuya na nakakita sa akin habang naglalaba daw. Pakita natin sa screen yung pangalan niya. So yan, lagyan natin dito.
Nag-comment kasi si Kuya, naglalaba daw siya, tapos nakita niya na nire-review natin ang Hyper Motard nine fifty na hiniram ko sa aking AirPod. So shout out to you, sir. At syempre hindi natin makakalimutan ang isang pinaglalaban niya, yung kanyang Vespa versus A D V one fifty natin. Di na diin si boss na mas maganda daw yung motor niya. So di naman tayo papalag dyan. Kung ano lang meron tayo, A D V, masaya na tayo dyan. So <laughs> shoutout din sa'yo, kuya. Medyo G na G ka dyan. Antipolo. Parang ang sarap idiretso sa Marilaque, no? Ganda nung panahon. Kaso for sure marami-raming kamotes. Time check, ten eleven. Parehas kaming excited na sa kape. Isa sa reason kung bakit gusto ko bigla mag-A D V, sa totoo lang, dahil dun sa nag-comment din. Kasi syempre unang motor ko to eh. Tapos yung comment niya, bidang-bida siya dun sa Vespa niya. So medyo na-miss ko to. Hindi ko naman pinaglalaban na mas maganda to kasi kung napanood nyo naman yung episode natin, ah, mataas talaga yung tingin ko dun sa Vespa, di ba? Sabi ko nga pang social eh. Pero itong comment ni sir, again, shout out to you. Eh, yung mga comment na parang akalain mo wala naman talaga <laughs> siyang Vespa. Sorry ah, pero not sorry. <laughs> I'm sure na kapag nakita ng mga Vespa users yung mga ganong comment, parang, ah, not one of us. Kawawa naman yung mga naka-A D V one fifty sa paningin mo. Ay, ay, ay. Yamaha Fazzio. Ang ganda talaga nito. Ang cute. Classic look. Sa paa lang oh. Isa lang. <laughs> Lechon muna. Init eh. Crispy crispy pa yan kapag ano, para kang naka-oven sa init ng araw. Okay, so tumataas na tayo at gumaganda na ang view. So nasa Antipolo na nga tayo. Time check, ten twenty-five. Malapit na tayo sa Ahon. So again, kape lang tayo doon. Tapos tignan natin kung ano yung magiging kasunod na pupuntahan. Konting banking. Banking.
Medyo iba-iba rin talaga ang advantage ng naka big bike ka at saka A D V, no? Kasi dito sa A D V one fifty, kahit na one fifty lang to, parang ramdam ko na mas madali siya i-drive. O siguro kasi automatic eh, throttle on, throttle off lang. Tapos yung storage, sobrang laking bagay kasi nagdala kami ngayon ng damit kung sakaling mag-overnight kami o makapagtampisaw kung saan sang ilog man yan. Pero hindi namin siya dala, yung bag ko nasa likod. So iba talaga kapag may storage. So parang na, na-experience ko ng konti. Pero scooter type ang pag-drive ng naka-adventure. Tapos kasama pa si O B R. So bihira lang sumama yan. Pero lately sumasama siya, no? <laughs> May pasok kasi siya pang umaga o pang gabi siya. So bumabawi lang daw. So ngayon, we are looking for a Sogo or Victoria Court siguro para makapagkwentuhan sa isang motel din. Charot lang. Oo. Hey, clear, clear. Ay, yeah. To be quick. Huh. Huh. Ah, lakad ka na lang ha. Uy! Uy! Yung A D V natin na adventure. Side stand carefully. Baka matulad tayo sa kaibigan natin, nalaglag yung kanyang Vespa. Sa mga hindi pa nakakakita nun, kahit sa YouTube Shorts ko lang nyo tingnan. <laughs> Nalaglag yung Vespa niya, awit talaga. Ito yung coffee shop. Nice. Maliit lang siya, tapos simple lang pero okay ah. Tapos may pa-view ka. Ayan, mga heartbroken siguro. <laughs> Hindi, pero legit, ang ganda oh. Ayos ah.
Okay, so nandito na nga tayo sa Ahon. Pakita ko lang ha, kasi baka merong nanonood sa inyo na gusto rin pumunta dito. So pagdating nyo dito, nakita nyo na yan, kasi hindi nyo makita yung Ahon. Sa ngayon, nakatago kasi siya dito, tapos ito lang yung entrance nila. Ayan, tapos may konting stairs, ayan na yung coffee shop. Tapos ito kasi yung Kaulayaw, ayun, kung nakikita nyo dito sa camera. And then ganito yung itsura niya. Hindi pa yan yung Ahon, ibang shop pa ata yan. So punta pa kayo dito sa corner. Dito lang natin makikita yung totoong Ahon. Yan. So nagulat talaga ako dito, kahit magkatabi sila ng Kaulayaw dun sa may kaliwa. Parang mas clear yung view dito ng city eh. So pwede ka umupo dito. Yan, chill ka lang. So yun lang, sa ngayon, nagpapalipas lang kami ng oras, tapos sa search kami kung saan kami pupunta next. Balik tayo.
So, yes. Si Wifey, Wife Tea ang tawag ko dahil mahilig sa milk tea. Para lang meron na tayong faces behind the camera. Balik tayo kapag magra-ride na.
And we are back. So tapos na kami pumunta sa Ahon Cafe. Ma- Maganda doon ha, natuwa talaga kami. Tapos sobrang presko, kahit tirik yung araw, hindi ko gets bakit parang medyo mas mahangin siya kaysa doon sa iba. Katabi lang naman siya ng Kaulayaw. Sa Kaulay- Kaulayaw kasi medyo mainit. Although mas preferred ko pa rin ng coffee sa Kaulayaw. Pero kung overall lang at saka tatambay ka, matutulog ka or manonood kayo ng Netflix, parang mas maganda doon sa Ahon. So ngayon, papunta kami ng U C M Adventure Park. So ang gagawin namin is parang i-scan lang namin yung place kung okay ba siya balikan soon. Tapos doon na rin kami magla-lunch or brunch. Actually, lunch na pala talaga kasi time check, eleven thirty A M. <clears throat> Sorry, sorry. Medyo malaking tao nga pala tayo. Ah, tingnan natin kung anong itsura niya. Kasi hindi namin mabook-book to kasi di namin alam kung gagastos kami. Pero alam naming maganda siya. Kasi kapag ni-YouTube nyo specifically yung ano, U-, U C M, ang dami talagang pumupunta. Tapos solid yung place. So kumaga, tingnan lang natin ang tayo talaga mismo. In four K syempre. Bago yung GoPro Hero eleven natin. Sayang naman yung ginastos natin kapag hindi natin gagamitin at hindi natin lagi ipopromote ang ating GoPro Hero eleven. Paulit-ulit. Sana may kape-kape rin sa U C M para parang bitin eh. Para magpalpitate. Tama. Ay, boplogs. Ah, okay lang. Lumagpas tayo. Dapat pala kumanan na tayo doon. Nakalimutan ko pala dalhin yung gloves ko kaya wala tayong gloves ngayon. Pero okay lang kasi buti naka-A D V tayo. Hindi masyado pambaragan ng ating style. So chill-chill lang. Pero syempre huwag nyo pa rin gayahin. Mas maganda may gloves tayo para kapag nadapa, may pantukod. Pansin ko yung mga daan parang up and down. Tataas, bababa, tas makakakita ka ng view katulad nito. Medyo siguro hindi nyo kita kasi GoPro is, uh, super view. Medyo distorted siya pero doon may mga bundok-bundok na maganda rin. Gusto, gusto ko rin puntahan yung windmill eh, kaso medyo malayo na ata yun. Hindi pa kasi ako nakapunta doon sa windmill. Yung may malaking electric fan. So next time siguro baka yun yung vlog natin. Tingnan natin, depende sa mood. Mamaya itanong din natin kung, oopsie, malalim-lalim. Tanong din natin kung kailan babalik yung A T V nila. Kasi nung nag-chat ako dun sa Facebook page, parang may issue or may problem ata sila dun sa daan nila. Not so safe. Kaya ata wala yung A T V ngayon.
So inquire tayo para malaman nyo na rin since nanonood na rin naman kayo dito, di ba? Isahan na lang. Malay nyo, ito pa yung maging go signal nyo para pumunta dito sa lugar na to. Ayan, sorry kung medyo nakaharang sa GoPro view natin. Pero tamang hi hello lang tayo sa three sixty. Sayang naman eh. Ah, bebo, tingin ka. Ay! Okay. Mahuhuli kaya tayo? Mapapara kaya tayo? Dahil sa discrimination sa mga nakamotor? Hindi. Hindi ko pa rin gets ngayon kung bakit sila nagpapara ng mga random na ganyan. Ako, once pa lang ako napapara sa ganyan sa may Buendia, sa may bandang Taft. Oh, dati napara ako. Hindi ko alam kung anong reason. Di naman nila ginagawa sa kotse yan eh. So medyo, medyo awit in a way. Buti naka-scooter tayo. Eh di, parang mas mahirap to kapag ano eh, yung big bike. Kaya. Pero magtitimpla, parang naka-manual na kotse. Ganun yung dating niya. So ito, throttle, throttle lang. Sarap nga eh. Taas na natin, no? Ayan na. Ayan na yung mga mag-A T V, magla-light trail, kung ano-anong gamit nila. Pero tayo, again, we are just going to eat lunch and inquire. Yeah. Ako rin. Wala, wala akong peace. Here. Wow, ang taas. Kailangan natin bumiye, bumiye, bumelo ng tama. Parking? Okay, let's go. Woo! Wow, pagpasok mo pa lang, maganda-ganda na talaga. Oh, sheesh! Tingnan nyo naman yung view na yan. Ang ganda dito, guys. Di pa kami naka <laughs> parking pa lang. Pag ganito na lang. Ganda, no? Grabe, tingnan nyo yung view. Siguro medyo maliit kasi naka GoPro.
Yan. Grabe, kitang-kita yung syudad, oh. Ang ganda i-upload dito sa story. Meron din sila mga kubo-kubo. Tapos ayan yung restaurant nila. Tanaw ata ang pangalan. So diyan kami kakain, diyan kami magla-lunch. Diyan kami tatambay.
Grabe, ang ganda tingnan, no? So yun yung tagahatid ng mga gamit nila. Kasi sila ata ay magche-check-in. Tapos dito daw pwede magstay yung parang sky tower. Kaso one hundred fifty per head. Tatambay ka lang. Not consumable. Medyo... Mm. Okay, so time to eat. Yung chicken, mukha namang okay para sa serving niya.
Mm.
Ito lang nakukonti ako kasi five hundred pesos to guys, ah.
Mm.
Siguro mukhang malaki sa video pero ang liit lang yan, oh.
Mm.
Ayan, oh.
Sarap ng chicken.
Zoom out ko yung gambas nila. five hundred, sobrang mahal. Meron silang mga ganito ang gaganda, oh. Parang trailer truck yung datingan. Tapos ito pa. Pero alam ko nasa eight thousand to ten thousand yan. Pero ang ganda. Oh. Solid. Hello. Ang ganda, maganda dito. Tapos may bonfire. Siguro yan yung public bonfire kapag gusto nyo mag-open up ng mga problema nyo. Meron din mga day tour siguro. Para naka-cottage lang sila. Sarap din ang trip nila, oh. So tara, puntahan natin. Try natin kung makakapasok tayo sa mga ganto kasi ang ganda talaga. Kasi tingnan natin kung ma-explore pa natin yun dito. Kasi sabi exclusive na daw for private campers. Pero mukha namang pinapayagan nila. Tapos meron sila yung mura, dome tent ang tawag nila. Dito siya mapupunta. As in may tent ka lang dyan. Yung pinaka-normal na tent na may imagine nyo, dyan siya. Sobrang makikita mong bago-bago pa, hindi pa nalalaspag. Ang ganda nito, oh. Putik, parang ka nasa New Zealand. Ah, oo nga no, yun yung hanging bridge. Mamaya tingnan natin kung makakatawid tayo dyan. Ito. Kita ba? Ayan, kita. Grabe aircon tutok sa bumbunan mo, oh. Pagising mo, para ka ng yelo. Ito yung two-door nila. Talaga nag-full review na ako ng U C M, ah. Tapos ito may awning. Ah, may aircon. Ito yung mga nasa ten K na. Nag-inquire ako pero hindi pa kasi ako sure nung kahapon kaya di kami natuloy. So parang explore explore lang kami ngayon. So baka lang may curious sa inyo. Yug-yug check. Uy, hindi magalaw. So nandito kami sa may hanging bridge nila. Ang ganda, oh. Tapos pwede ka magbike. May harness naman daw at saka safe. Pero may harness. <laughs> So, pero ang ganda, ang ganda.
Gusto ko i-try yung bike.
Tingnan nyo parang tas one fifty ata yung tatawid ka lang. Tas yung bike two hundred fifty. Alam nyo maganda dito. Pwede kayong mag family trip. Hindi siya yung basta-basta pang ride lang, I think. Medyo mas nasa taas na ulit tayo ngayon kasi nandito na kami sa may Sky Tower. Ito yung parang ano ba to? Duyan type. Pwede ka humiga. Pero may sasalo naman sa'yo pag nalaglag ka. <laughs> Ah, grabe, sobrang taas na talaga namin. Ang ganda, ang ganda. Tapos para ka merong small private place kung kayong dalawa lang mapupunta dito. Tapos may pa-extra sila na glass bridge. Ayan oh. Oh, dito tayo sa may mga support. Grabe no. Kala mo hindi nagwa one ninety sa S L E X. <laughs> Takot na takot. Oo, baka mamaya gumagalaw.
Gumagalaw nga siya ito, ito mo. Nararamdaman mo?
Kaya pala one fifty lang to guys. Baka one way. <laughs> One way. <laughs> Biro lang. Pero ay nako, sobrang ganda ng place talaga. Paulit-ulit lang sinasabi ko. Pero I highly suggest na pumunta kayo dito. Hindi pa kami naka-check-in ito ah. Para lang kami nakikisilip. Okay, and we are going home. <laughs> So, pauwi na kami. Tapos na kami sa U C M. Highly recommended. Maganda talaga yung place. Tingnan nyo naman, pauwi na kami. Ang ganda pa ng view. Grabe yung mga humps dito. Ang liit pero ang gulo. So yun nga, we can end the video here. Sana may napulot kayong information o mga detalye sa Ahon Cafe at saka dito sa U C M. Sa mga nanood, salamat. Please like, share, and subscribe to our channel para mas lumago pa ang ating YouTube at ma-reach na natin ang one thousand subscribers. Let's go! Wag lang mabengking, mabengkong pala. Wag lang mabengkong ang ating mags. Thank you everyone. Ride safe. Peace!